Good morning! Ayun, kakatapos ko lang gumawa ng mga dapat kong gawin. Medyo marami akong ginawa pagkagising ko, kaya hindi ako masyadong, ay, hindi ako nakapag-vlog agad. Kaya, ayun, nakakapagod. Tapos, ngayon ay nine thirty-five. Ngayon ay nine thirty-five na. Tapos, papahinga lang ako ng konti para makaligo na ako kasi ang alam ko, bawal maligo ng pagod. Kaya yun, papahinga lang akong konti. Ayan, kakatapos ko lang maligo. Tapos, ino-on ko yung laptop. Yung laptop. Ayan. Gamit ko yung phone kasi nagcha-charge yung digital ko. <laughs> Kaya yun. Ang gagaw ngayon ay nakaka-access ako ng website ng La Salle. So, aayusin ko ulit yung schedule ko kasi sa four na yung enrollment. Ay, yung online enrollment. Kaya, ayun, sasamantalahin ko habang na-access ko pa yung website ng La Salle. Kasi laging hindi ko na-access kasi ata sa internet parang nag-iinarte siya sa P L D T. Kaya, ayun. Ayan, ah, nakaluto na si Okasa ng lunch namin. Ang lunch namin ngayon, yan, yung tapa na galing pa rin kila Tita Pen at Ate Jenny. Tapos, cream of mushroom soup na nilagyan ng egg. Yan, kain tayo! Natapos nang mag-charge yung camera ko, kaya nakapag-vlog ulit ako ng matino. Tapos ngayon, hinihintay ko yung Sunday All-Stars kasi si, inaabangan ko si Iya Villan, Villania, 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 Villania. Basta yung asawa ni Drew Arellano, grabe. Wala, gandang-ganda ako sa kanya. Tapos natutuwa ako doon sa dalawang yun, kay Drew at sa kay Iya. Kasi ang cute nila tingnan. Kaso, ngayon ay, anong oras na? one seventeen na. one seventeen na. Ano, wala pa rin. Ngayon, ang palabas sa G M A,
Tao muli ang isang multo. Pero para sa isang multo lang.
Casper. Grabe, makaluma, di ba? <laughs> Ayun, kasi natuwa nga ako eh, kasi lumipat na si Iya ng seven. Bumalik siya ng seven. Tapos, wish ko, sana magkaroon ng show si Drew at saka si Iya or isama siya sa biyahe ni Drew, yung palabas ni Drew na biyahe ni Drew sa Channel eleven. Yun, para mag-asawa sila, di ba? Ang cute lang. Wala lang. Ta- pero pag hindi ko nahintay yung Sunday All-Stars, matutulog na talaga ako kasi Wala, inaantok lang ako. <laughs> Hindi rin ako nakatulog ng tanghali kasi inabangan ko nga si Iya Villan, Villania. Tapos, yun kasi iniisip ko talaga matutulog ako kaso hindi ako mapakali. Kaya, ayun, pinanood ko siya. And ang ganda niya talaga. Kaya, ayun, sana magkaroon sila ng show ni Drew. Ngayon, ina-open ko, ina-on ko yung laptop para, yun, <laughs> para mag-laptop, gumawa ulit ng schedule. Tapos, ayun, titignan ko kung may grade na sa tourism. Sana meron na. Hi! Kakatapos lang namin kumain ng dinner. Sa sobrang gutom ko, hindi ko na na-vlog. <laughs> Ayun, so bukas aalis kami ng medyo maaga. Hindi, basta maaga akong gigising. Para hindi ako nagmamadaling mag-ayos sa sarili ko. Kaya, kailangan ko nang magpahinga. Ngayon na eight forty-seven na. Kaya, ayun, edit ko lang to, tas upload, tas tulog. Yun. So, bye-bye. Good night. Bukas na lang ulit. Bye-bye! Gising, tapos nine twenty-five. Ay, nine twenty na.